Google nangako na tutulungan ang Pinoy MSMEs. Nangako ang global tech giant na Google na tutulungan ang mga Filipino micro, small and medium enterprises sa pagpapalago ng kanilang negosyo sa pamamagitan ng pagpapaigting ng online presence. Sa naganap na pagpupulong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Global Vice President, Government Affairs and Public Policy ng Google na si Karan Bhatia, sinabi nito na sa pakikipagtulungan ng Department of Trade and Industry ay ipagpapatuloy ng kanilang kumpanya ang pagtulong sa MSMEs at pag-upskill sa mga ito sa digital landscape. Nauna nang nakipagtulungan ng Google sa DTI noong inilabas ang Google Career Certificates sa virtual campuses ng DTI na sakop ang 1,300 Negosyo Centers sa 16 na rehiyon sa buong Pilipinas. Ito ay nakapagbigay din ng tinatayang 40,000 GCC scholarships sa mga kabataang Pilipino, job seekers, MSME entrepreneurs, at civil servants sa mga kasanayan tulad ng project management, cybersecurity, IT support, data analytics, UX design at digital marketing. Samantala, tinalakay ni Bhatia ang planong pagpapatupad ng programang naglalayon na sanayin ng mahigit 1,000 na kabataan o 100,000 na kabataan at kanilang mga magulang sa ligtas at responsableng paggamit ng digital technology. Binanggit din niya ang pagpapalawig ng kumpanya at operasyon nito sa Pilipinas na may halos 50,000 ng empleyado sa bansa simula noong 2013.
Malaking bagay ito para po sa ating maliliit na mga negosyante para umangat ang kanilang kabuhayan. Kaya naman ang ating Pangulong Bongbong Marcos ay patuloy po sa paghahanap ng mga kaparaanan upang mas umunlad po ang bansang Pilipinas at ang mamamayan nito.
At syempre sa pamamagitan din nito, Miss Shane, ay mas maraming Pilipino po ang maaring mabigyan ng kabuhayan at trabaho at para na rin po sa pagpapataas ng kanilang kaalaman at pagpapahusay ng kanilang mga kakayanan para sa mas lalo pang tagumpay.